Good morning po. Magandang umaga po. Next time po, pwede na isama yung mga pamilya ninyo. Libre na. One plus three. Isang bayad, apat ang tao.
Mister President, good morning po.
Okay, sige po. Hello, magandang umaga po. Thank you. Good morning. Ma'am.
Mister President.
<laughs> O, dito tayo.
Yeah. No, it's really, ano, it's
Hi.
people get very,
I mean, really, didn't look at this.
yeah. Here po is the I P I D somewhere.
It's, it's about what? If we can do it with six, seven meters.
We'll, ano, we'll, we'll plan it na po to tear it down and bring it in another location. Kasi ano, they have to iwas kasi the wires of the, of the,
Oh, oh, oh. Sa gitna ng batikos, di mo pinapansin mga bintang wala ng saysay. Tuloy ang misyon mo para sa bayan natin. Kahit anong husga, di nagpapaapi. Pero bakit ba sila laging may hanap? Kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sila. Pero ikaw, Bongbong, di ka nagpapaapekto. Tahimik na lumalaban, handang sumabog pa sa dilim. O Bongbong Marcos, kalmado At matatag sa gitna ng unos, ikaw ay nakangiti lang. Kahit anong batikos, di mo pinapatulan, dahil ang totoong leader di nagpapagulo sa damdamin. Panghusga ng kasaysayan, di mo kailangan. Ang totoo'y lalabas kahit anong itago nila. Ikaw ay nagpapatuloy sa landas ng pagbabago. Walang oras para sa away, ang mahalaga'y ang Pilipino. At kung may galit man sila, hayaan mo na lang. Ang tunay na pag-unawa sa puso mo'y nagmumula. Hindi mo kailangan sumagot, di mo kailangan magalit, dahil ang iyong mga gawa ang magsasalita rin. Kaya salamat, Bongbong, sa iyong pagtitiis. Sa gitna ng ingay, ikaw ay nananatiling mariin. Pilipinas ay babangon sa iyong patnubay, kalmado at matatag hanggang sa huli. Mm, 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 mm.